Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 28 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin ang mapalad na Urbano II Papa. Kamusta? Si Urbano II, ipinanganak na Eudes ng Chatillon o Odo ng Lageri, ay ipinanganak noong mga 142 sa Pransya. Siya ay naging isang monghe at isang arsobispo bago siya naging papa noong Marso 12, 1088. Kilala siya bilang isang masigasig na tagapagtanggol ng simbahan at isang epektibong leader. Ang kanyang pinakamahalagang kontribusyon sa kasaysayan ay ang pagpapatawag ng unang krusada noong 1095. Sa Konsilyo ng Clermont, ipinahayag ni Urbano II ang kanyang tanyag na panawagan upang palayain ang banal na lupain mula sa mga Muslim at suportahan ang mga Kristiyano sa silangan. Ang kanyang panawagan ay tinanggap ng libu-libong tao at nagresulta sa paglulunsad ng krusada. Bukod sa krusada, si Urbano II ay masigasig na tagapagtaguyod ng reforma sa simbahan. Ipinagpatuloy niya ang pagsusumikap ni Papa Gregorio VII upang palakasin ang kapangyarihan ng simbahan laban sa mga sekular na pinuno at upang tiyakin ang kalinisan ng simbahang Katoliko. Si Papa Urbano II ay namatay noong Hulyo 29, 1099, ilang linggo lamang matapos ang pagtatagumpay ng mga krusada sa Jerusalem. Siya ay binasbasan ni Papa Leo XIII noong 1881. Narito ang isang panalangin na nakatuon sa mapalad na Urbano II. O mapalad na Urbano II, ikaw na naging masigasig na tagapagtanggol ng pananampalataya at tagapagtaguyod ng kapayapaan, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming magpatuloy sa landas ng katotohanan at katarungan, at gabayan mo kami sa aming mga pagsisikap na maglingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Bigyan mo kami ng lakas at tapang na sundan ang iyong halimbawa ng kabayanihan at pananampalataya. Mapalad na Urbano II, ipanalangin mo kami at patnubayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.